Ayan yung mga sangkap ng pansit ng birthday ni Inday Aika. Kompleto na siya sa sahog. Meron pang pansit na isang klase, hahalo doon sa pansit. So, yung atay, niluto na namin siya, guys. So, meron na tayong Baguio beans, kompleto na. So, mag-start na. Maya-maya, ilalagay na yung mga gulay. Welcome to my vlog. Magagawa tayo, guys, ng homemade pancit bihon.
<laughs> May pansit. May online.
Huwag ka na kasi tatawa dyan. <laughs> Sige.
Ano?
So, mainit na yan. Lagay mo na yung ating bawang na kinudkod. Bakit may green?
Kasi na prito.
Ayan, bawang siya, guys.
Ito lang, okay na yan.
So, konti lang. Hmm. Bawang muna.
Tapos ng bawang.
Lagyan ng sibuyas.
Pag nag-brown,
Ayan. Ba't na mantika na ba yan? Ay, yung olive oil ba yan? Dagdagan ng pa olive oil mo konti. Olive oil, konti lang. Ayan. Ay, ayan na, tama na. Talagang kinokontrol ko yung olive oil na. Tipid mo na daw. So, malapit na matapos ang sibuyas. Ni birthday ni Aika, kaya gagawa kami ng ano, ng pansit
pansit.
bihon.
Pansit bihon na may kanton.
Pansit bihon, guys, na may kanton. Susunod na natin yung
Tapos, susunod na yung pagmamahal ko.
Ano?
atay. Atay.
Yung pagmamahal ko.
Ayan.
Salamat po.
Bihon.
Pagmamahal.
Halu-haluin natin mabuti.
Ko.
Oh, ayan guys. Okay na siya. Nilagay na ni Aika hot yung atay with
Puso.
puso ng manok.
Mekos-mekos na yan, insan.
I-mekos. Oh, mekos mo na.
Parang mahina.
So guys, sinana natin kung luto ng ating ating balon-balunan. Ay, atay pala yan guys, saka puso ng manok.
Takpan ulit natin.
Takpan natin ulit.
Stop mo.
So guys, pwede na natin ilagay yung ating gulay. Mm.
Wala pa eh. Dapat mag-brown muna yan, te.
So guys, lagyan na muna natin ng paminta.
Paminta.
Dito lang ako kasi ang yung the whole ano.
Konti. Okay na yung paminta mo. Baka maanghang naman na.
Hindi.
Konting asin. Konting asin lang. Ayan. Haluin mekos mekos mekos.
Mekos-mekos na.
Ay, nako.
So, takpan ulit natin. Ayan. Guys, tingnan na natin ulit. Ayan. Malapit na matapos. May dugo-dugo pa. Konti.
Hmm.
Konting luto pa siya, guys. Mga five minutes ulit. So, takpan mo.
Akala mo ikaw ah.
Natin. Natin, natin, natin. Okay.
Uy!
Wow! Sarap.
Medyo layo-layo ko na siya.
So, pwede na natin ilagay yung beans.
Beans.
Baguio beans. Ayan.
Tatapon ko na na to.
Kunting halo-halo.
Kaninang alas sais pa ng umaga to nahiwa-hiwa kaya nga dry na. <laughs>
<laughs> Maaga na siya nahiwa, kaya yan, ganyan na siya. So, kunting halo-halo.
Ano? Babayaan mo natin na ganyan? Or baka naman ma-overcook.
Mm-mm. Palut, paluto, palutuin natin ng bahagya. So, takpan muna natin ng ano, saglit.
Five minutes.
Oo, sige. <laughs> Oh, ayan.
Game!
<laughs> Game. One, two, three, open! Yummy, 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 yummy.
Ah.
Ayan. Isusunod na natin ang cabbage
Hindi, mga carrots.
or carrots. O, pagsabayin mo na. Ayan.
Ang dami niyan, be.
Pwede na.
Oh, busog na busog tayo sa gulay.
Maraming gulay. Punong-puno sa gulay.
Mahaba ng buhay ko.
Panghabang buhay.
Hindi totoo to.
Ha?
Hindi totoo, nahahabang buhay mo pagpansit.
<laughs> Huwag kang ganyan. Birthday, birthday mo, pasaway ka. Ay.
Kasi last time na nagluto kami ng pansit sa tatay ko, wala man siya.
Yung birthday celebrant, guys, maingay.
Magtatapon na ako.
Ayan yung birthday celebrant, oh.
Bye, guys.
Happy birthday to you. How old are you?
twenty-three.
What? twenty-three? <laughs> Binawasan yung edad. twenty-three daw siya, guys. thirty-three na siya.
thirty-two! <laughs>
<laughs>
Alam, bastos mo sa akin, te.
thirty-two na pala siya.
thirty-two pa lang, oy.
<laughs> Nagluto siya ng panghabang buhay na pansit.
<laughs> Panghabang buhay mo.
So, ayan. Sinipag siya magluto.
Ano?
Marami pa kaming handa.
O, mamaya na, mamaya na to. Five minutes na naman.
Part one pa lang to, guys.
O, sara ko na naman.
Oh, sara mo na saglit. Minuto lang. Ayan. Guys, tingnan natin. one, two, three, open!
One, two.
Aba, maluto na yung ating ibang gulay. So, lagay na natin yung ating cabbage. Ba, mayaman tayo sa cabbage. Ayan. It's so yummy, yummy.
Mag-shrimp yan.
Huwag mo ihalo yung alahas dyan, ha?
Halo mo na rin, tapos hati-hati
Hindi nga.
<laughs>
mo.
Yayaman tayo pag kinain natin to.
Wow, so yummy.
Sabi ko nga ba, kulang to nga ba ito?
Punong-puno. Pa, kasya kaya yan dyan? Paano paghalo?
Maligo na ako.
Maligo ka na.
Kaya nyo na yan?
Oo.
Kaya, kaya na ni Aika yan.
Kami nang bahala.
<laughs> Baka
Kahit hindi
Ayan.
mamaya.
sig- parang hindi sigurado.
Ay, may bibitbitin ba?
Haluin mo muna, be.
Ay, ano, bitbitin.
Kunin ko yung ano, may cloth, be.
O, sige.
Ilagay mo sa rep.
Kasya ba yun sa ref? Kasya ba?
Hindi ko...
Malaki yung tray. O mga disposable.
Ayan, hinalo na ni Inday Aika.
Para walang kalaban dyan. Ano pa?
So, guys, halu-haluin muna na mabuti.
Ano pa?
Takpan muna para maluto yung ano, yung cabbage
Walang
Oo, kasi may tubig pa sa
natin.
pinggan na ano, be.
loob eh.
Oo. Guys, takpan muna natin kasi nahalo na. Wow, sarap, daming sahog. Ayan, takpan mo.
Sahog na may konting pansit.
Oo, ayan. Pass on natin.
Ano pa? Wala nang pagpagpag ng
O, pwede mo na ilagay yung pansit natin.
Mamaya.
Pwede na yan.
Mamaya.
Tanggalan muna namin ng konting gulay. Ilalagay kasi namin yung pansit para maluto ng gusto dun sa sabaw.
Hmm.
O, pwede na. Lagay na natin. Wow.
Pansit, pampahaba ng buhay.
O, haluin mo na siya. Ito plastic yan, guys. Binabad muna namin sa tubig. Ay ka. Sige, haluin mo na.
Ang nilagyan na natin ng toyo.
Mm-mm.
Tubig tsaka toyo. Sabihin mo kung tama.
Sige, lagyan na natin ng toyo. O, tama na. Tama na muna. Halo, haluin mo na. So, haluin natin ng mabuti. Na ng mabuti, guys. Ilagay na natin yung isang pansit pa. Ayan.
Ano ba?
Mm, pwede na.
So, lalagay natin yung, ano ba yan? Kanton. So, haluin na natin siya guys. Kasi mabilis lang yan siya lumambot. <laughs> Nagtalsikan na. Pinanggigilan na ni Inday Aika. <laughs> Ayun na. Malapit na yan siya lumambot. So, ayan na guys. Nahalo na ng mabuti yung ating pansit with canton.
Matigas pa yung
So guys, ayun na. Luto na yung ating canton.
isa daw, isa lang.
Pwede na nating halo yung ating gulay. O, ayan na guys.
Patay ko mga ka.
Dagdag na natin yung niluto nating gulay kanina.
Wag lahat. Ipatong natin mamaya yung...
Uy, sayang.
Tama na. Tama na to.
Patong na lang natin ito mamaya. Molasses.
Halo ko to.
Halo, haluin ng mabuti.
Ay, huwag na natin.
Ikaw, Inday Gracia.
Halo, haluin ng mabuti. So, ayan na guys. Tapos na natin na ilagay yung gulay. So, ganyan lang yung paggawa ng pansit guys. Thank you for watching to my channel. God bless you all guys. Masarap na pansit. Pansit bihon. Bye Miray. Iba na naman naghalo. <laughs> Yung birthday celebrant nagpahinga muna ayun. So guys, ang remaining, itpatong mamaya sa toppings niya.
Ito pong remain natin, itong natira, ilalagay po natin yan doon sa ano, toppings po yan.
So, ang dami naming gulay.
Lagay mo yan, lagay mo yan. Lagay mo yan. Hindi, ganyan mo lang, ganyan.
So guys, thank you for watching to my channel. Daming kaming gulay.
Gagawin po natin chop suey. <laughs>
<laughs> Bye-bye. God bless. Bye, guys. Yummy, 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 pansit. Yummy, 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 pansit.
Naku, pogi, kung ngayon ko ka, bukas ka pupunta sana, marami kang pagkain.
Yummy, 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 pansit. Pansit, pansit.